Sa layuning mas mapabuti ang pagbibigay serbisyo publiko sa mga residente at mabigyan sila ng mas maayos na pasilidad, nagpatupad ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng mga proyekto sa probinsya ng Nueva Ecija. Ipinatayo ng DPWH Nueva Ecija 2nd District Engineering Office o DEO ang isang mezzanine type barangay hall sa Barangay Pula, bayan ng General Mamerto Natividad. Ayon kay District Engineer o DE Elpidio Trinidad, ang pagpapatayo ng 4.8 million pesos na gusaling ito ay makapagbibigay sa mga residente ng malawak na espasyong maaaring pagdausan ng mga gawain katulad ng pagpupulong at mga programang pambarangay. Dagdag pa niya, ang disenyo ng naturang struktura ay nakabatay sa Batas Pambansa bilang 344 o Accessibility Law upang matiyak na magiging bukas ang paggamit nito sa publiko, kabilang na ang mga taong may kapansanan. Samantala, naipatayo na rin ng DPWH Nueva Ecija First DEO sa Barangay San Gregorio Rizal ang isang covered court na kung saan ay maaaring magamit ng mga residente bilang multipurpose facility na pwedeng pagdausan ng iba't ibang aktibidad. Sa iba pang balita, natapos na rin ang pagpapatayo sa 4.8 million two-story multipurpose building sa Barangay Polillo, Cabanatuan City na siyang proyekto ng DPWH Nueva Ecija 2nd DEO. Ipinaliwanag ni DE Trinidad na ang proyektong ito ay magsisilbing daycare center at opisina ng mga barangay officials upang makapaghatid sila ng mas mahusay na serbisyo para sa kanilang mga nasasakupan. Maliban dito, nagpatayo rin ang DPWH Nueva Ecija 2nd DEO ng isang two-story multipurpose facility sa Barangay Imelda Poblacion, bayan ng Jaen, na magiging annex ng kanilang barangay hall. Naniniwala si DE Trinidad na sa pamamagitan ng pagpapatayo ng 4.9 billion pesos na proyektong ito, mas mapaglilingkuran ng mabuti ng mga opisyal ng barangay ang humigit sa 1,000 residente at matiyak na magagampanan nila ang kanilang tungkulin at responsibilidad sa kanilang komunidad. Samantala, sinabi naman ni Assistant District Engineer Robert J. Panaligan na ang bagong tayong gusali ay magiging daan sa mabilisang pag-aksyon sa hinaing ng mga residente at mas epektibong pagsasagawa ng mga programa para sa publiko. Para sa Infra Bulletin Online, Paul Lumba, kaagapay tungo sa konkretong pag-unlad.